Yes, ah, magandang hapon mga minamahal ko mga taga-subaybay. Andito ako sa gawing ito ng Payatas at ito nga magdadala ako ng karton dito sa aking suki, yung dinadalhan ko ng karton para ibenta at ah, para may pambili ng bigas. At ito, tumigil muna ako sa gawing ito. Ano ma'am, ano ito? Ma'am, anong street itong lugar na ito? Anong street?
Matapang.
Ha?
Matapang.
Katapang Street?
Matapang.
Matapang Street, ah, Payatas, Quezon City. So dito ako napahinto sapagkat ah, ah, mainit na pakiramdam ko. Sobrang init na. Kaya maglalagay muna ako ng tubig sa makina sapagkat bakit kamo, ako rin ang driver, ako rin ang makina sa kariton na ito. Ako ang gumaganap na makina. So ako ang iinom ng tubig para ilagay ko sa aking radiator. At ito, <laughs> kukuhanin ko ang tubig dito sa lagayan ko para hindi tayo ma-dehydrate. Yan at maraming salamat. Thank you for watching. Please like and share po. Mabuhay po mga minamahal ko mga taga-subaybay. Maraming salamat po.